Hi! Today we are here in Venice naman together with my sisters. And ngayon, I'll meet a very special person na matagal na oras na hindi nyo rin nakita. Finally, I met Kuya Myungho!
와,
<laughs> Anong ginagawa mo na dati sa Manila?
아, trabaho.
Now, finally, we met Kuya Myungho and he's going to buy everything for us. Yay! Bye! Hey, Chonghee. Chonghee, paganda ka daw. Oh, yan yung maganda. Yan yung maganda.
사놓고 이따가 가지고
Okay. Sad. 잘 먹겠습니다. 맛있겠다.
싸 많이 먹어야지.
뭐 먹어야지? 이거 먼저 먹어야지.
또 먹어야 되는데 진짜 이거. 필리피노처럼 안 생겼어? 게 아니라 코야 애기한테 했잖아. 삼촌이 이제 결혼했는데 정상은
You have to share your ideal girl in YouTube, okay? What type of girl do you want?
몰라. 민영 파크.
Introduce yourself only in Tagalog.
Hindi kaya.
Sis, ilang months ka na dito sa Manila?
Apat ng buwan.
Anong ginagawa mo dito sa Manila?
Trabaho lang lagi.
Meron ka ng jowa?
Wala.
<laughs> Somewhere, 어디로 가는 거예요?
무슨 사진? 아, 잠깐만.
뭐래? Pero so beautiful but so hot. Ah, sakit sa mata.
언니.
Oh, 이런 padlock도 있네. So there's like padlock here. See?
대박.
뭐야?
나.
이게 끝이야? 10개야, 그래서? 헐! So amazing naman, 10 pesos, one token. Wow. Okay, let me try. Oh, 이거 너무 귀엽다. 저 끝에 있는 거 해봐. 끝.
아, 망했다. 어, 됐어?
헐!
대박!
어!
어.
어! 어, 누가 했어? 네가 했어? 쩐다. 와, Sophie did it. 아, 진짜 떨리네. Eto, feel ko ito na lang. Ah, pero ma... Go?
Yes, go.
No, I think no. Ah, please. Ah. <laughs>
아.
Kuya Myungho didn't get. Ah!
We waste our money. 진짜요?
Ah, grabe talaga, like, wow, 저것 봐.
우와!
McKinley Village.
대박이다. 언니 그거 찍어 지금.
뭐 봤어?
대박인데?
저 옆에 빌딩들.
McKinley Village.
아, 저건 니 어제 갔던 데잖아.
Very expensive.
아, 그래요? <laughs> Kahapon daw yun na yung pinuntahan ko sa BGC. BGC예요?
어.
아, 근데 어제 그렇게 막 BGC 전체적으로 다 막 둘러보자면 해가지고. 아주 근데 엄청 높은 빌딩은 여러 많았어요.
그러니까 저게 다 그거야.
아, 그래요? Anyway, like, na-miss din ako sa Philippines. Like, di ko na alam na ganito pala yung Philippines. Like, even dati sa Angeles, di naman siya ganito eh. Like, di ba?
Of course, from Davao eh.
Parang, sa Angeles, kuya, naging ganito na?
<laughs>
Or hindi mo rin alam yung Angeles ngayon?
Sa Clark. Clark lang.
Oh, sa Clark lang.
Hmm.
Kasi yung alam ko, pagka ano ko lang sa Clark, puro na lang mga yard lang nakikita ko nun eh.
클락도 이 정도는 아니지.
<laughs>
Parang walang isang ano.
Hmm.
Hindi siya parang building-building.
Walang building. Tall building.
Kahit ngayon.
Hmm. Bawal ata.
Parang Manila lang talaga yung ganito.
Hmm.
Ah, okay. So anyway, na-amaze akong sa Cebu.
Cebu. Cebu.
I wanna try also Cebu someday. Mga next, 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 next year.
Next, 그냥 next life 하지.
<laughs> That's, baka after mga next
Next life.
언니 세부에 가본 적 있어?
life. Huh?
세부에 가본 적 있어?
없어. 나도 Cebu 가본 적 없어.
없으니까
아, 없어? 진짜?
I've been living in the Philippines for 20, ay hindi, 16 years, pero I've never been to Cebu.
Wow.
Anyway, amazing Philippines.
Yeah.
Ganito pala yung kaganda.
Si mama 가본 것 같아.
Anyway, hanggang dito lang.
우리 여기 왔어.
Thank you.
Oh.
Ito?
Bye-bye.
Really last, last, bye-bye.
어때?
Really last, last, bye-bye, bye-bye,
Yeah.
저거?
bye-bye.
Bye.
그냥 SM이야.
See you next vlog.
Ah, kanyang SM?
SM
Bye.
I know.
Bye.
SM.
See you next life.
I thought there's like something like
Yeah.
어, 어디?
언니, 카메라 왜 또 켰어?
Sorry everyone, gusto ko lang talaga sabihin to.
Oh, it's
Pero dumating kami dito, banda dito. Banda dyan. Yan.
there's already there and
Parang unfair siya. Pag tumingin ka sa likod, parang mga building. Pag tumingin ka dito, parang bahay, ganun. Kaya medyo malaki yung pinag-agwat ng parang, ang tawag dito, pagkayaman ng mga tao. Ganun ba yung pagsasabi?
status in life.
Status ng mga tao, ganun. Yung pag tumingin ka sa likod, ang gaganda ng mga building. Tapos pag tumingin ka dito sa harap, uy, ba't ganyan yung mga building? Parang ganun. <laughs> Kaya, I think Philippines need also to improve this kind of, ano, economy na, kuya.
Yeah, I agree.
And then soon, Philippines will be like rich country. Anyway, yun lang gusto ko sabihin. Bye.
So ilang beses bye-bye na.
Bye.
<laughs>
Hanggang dito na lang talaga. Bye!
Bye.
Bye. Oh, ang dami apartment.
Ipon ano yan?
Juho?
Juho?
Ah, pero
Oh.
Parang ano, 80,000 per
mamaya,
Per month?
month every
Ah, she's paying like
mga
어.
80,000 monthly.
ganyan, like, ayan, mga ganyan.
But sooner or later, he will own it.
Ganyan siya.
Like it's rent to
Pero
And then
own.
dito sa kabila, wow.
just rent.
Wow.
Pero dito, wow!
Oh, really? When is young?
<laughs> Like dito, wow!
Di ba they have